Hi guys, it's me again, Cecilia. Welcome back. For today's video ay mag-share na naman ako sa inyo. Napanood nyo ba yung sa Jessica Soho na may ginagamit siyang beauty product? Syempre, beauty products yung palagi kong ini-introduce or sinishare dito. Well, nakakatakot naman talaga gumamit ng beauty products na hindi natin kilala or hindi FDA approved, 'di ba? Kagaya na lang nito, oh, umitim mabuti yung kanyang ganito, pisngi. Alam nyo guys, malimit ko talaga sinasabi sa inyo din na gumamit po tayo ng sunscreen. Ako, marami akong beauty products na sinusubukan para i-share ko sa inyo kapag maganda. Alam nyo ba guys, kahit anong beauty products pa yung gagamitin natin, kahit napakamura man yan, kahit napakamahal man yan, guys, kailangan natin ng sunscreen. Mag-sunscreen kasi tayo. Malimit ko sinasabi yan na magsa-sunscreen tayo. Alam nyo guys, kahit moisturizer lang yung gagamitin nyo, basta may sunscreen kayo, goods. Kasi ang sunscreen, nakakabata yan ang mukha natin. Lapad ng mukha ko, di ba? Kasi tumaba tayo ngayon. So, okay lang naman yan. Ang pawis ko naman. So, hinaan natin yung ilaw ko. Parang ang lakas. So, ayan. Ang ganda na. So, ito ngayon siya, guys. Gusto kong i-share sa inyo. Ito talaga, ilang beses na ako nag-share nito, kahit sa TikTok ko, sinishare ko talaga to. Napakamura lang nito, guys. Ito ay galing Greenika. Ayan, padala nila sa akin to. Ito ay, sponsor nila to. Ayan, yung color correcting peeling oil. Guys, peeling oil, parang astringent. Kagaya nito, astringent, astringent. Tama ba yun? Astringent yung ginagamit niya. Kaso lang, nakaubos siya ng 30 bottle.
Ng 30 basyo.
Oh my God. Astringent kasi guys, alam nyo, parang ano yan eh, parang rejuvenating ba yun? Basta, hindi pa ako nakagamit kasi noon. Parang yung binabalatan yung mukha nyo. Alam nyo kasi guys, kapag gumamit kayo ng beauty products na babalatan yung mukha natin, hindi po yun maintenance guys. Hindi yun mini-maintain na i-apply natin sa ating mukha. Kagaya na lang nito. Pangalawa ko pa lang to guys. Pero ito yung panghuli. Hindi ko siya ginagamit ng tuloy-tuloy. Kapag okay na yung mukha ko at nawala niya yung medyo itim-itim sa mukha ko, ini-stop ko siya guys. Minsan sa loob ng isang buwan, isang linggo lang ako gagamit nito pero hindi pa araw-araw. May laktaw po siya guys. Depende. Kasi alam nyo guys, kapag gumamit kayo ng mga peeling na beauty products or parang magbabakbak siya, guys, mahapdi po yun sa balat at numinipis po talaga yung balat natin. At kapag naarawan tayo, madali tayo ma-expose sa araw, madaling makasira yung sinag ng araw. Kaya nga lagi ko sinasabi na mag-sunscreen kayo, sunscreen. So yun, wala akong hawak na sunscreen pero lagi ako nagsa-sunscreen talaga. Malimit ako nag-share talaga ng sunscreen kapag Gumamit talaga kayo nito. Lalo na mga rejuvenating or correcting peeling oil. Peeling oil kasi to guys. Nakakatanggal talaga to ng melasma. Nakakatanggal to ng mga mancha-mancha sa ating mukha. Pero guys, eto ha. Malimit ko siya ginagamit kasi ayan o, konti na lang napapansin nyo. Malimit ko siya ginagamit pero hindi araw-araw. Ngayong buwan na to, nakapag-apply ako nito sa loob ng isang linggo. Isang linggo siya, so 7 days. Pero hindi yun araw-araw. Hindi ko siya ginagamit ng sunod-sunod. And then guys, napaka ano kasi ito, moisture kasi ito. Ito yung kagandahan. At nakakatanggal at nakakapagbura to ng peklat guys. Ito yung kagandahan, nakakabura to ng peklat. Yes, sinasabi ko sa inyo, maganda talaga to. Kapag may peklat kayo sa mukha nyo, eto, the best. And then guys, meron na rin tayong, ayan, serum from Greenika din to guys. Ayan, maraming salamat sa Greenika dahil meron tayo ulit ng serum. Ayan, kapag, kasi 'di ba, magkakasagi-sagi na yung mukha natin, so kailangan natin ng moisture. At hindi lang pang moisture to guys, nakakatanggal din talaga ito ng acne. Or kapag ang acne mo ganito, syempre kapag may acne ka ay may mga pilat, 'di ba? So ito yung the best, nakakatanggal din siya ng pilat sa mukha guys. Pilat sa mukha na mula sa mga pimples, mula sa acne, ito. Pero syempre guys, ito ay mura lang tong halaga ng mga ito. Syempre, hindi tayo pare-pareho ng ano ha, skin type, hindi tayo pare-pareho ng kung gaano kakapal yung ating skin barrier, 'di ba? Or yung skin natin, hindi pare-pareho mag-absorb ng mga beauty products. So, merong iba na madaling umeffect sa kanila, kagaya ko, kasi manipis yung balat ko. Madaling umeffect, kaya hindi ako nawawala ng sunscreen. Kaya kailangan ko talaga ng sunscreen kasi kahit sa gabi, yung ilaw natin, no, pwede ring mangitim or magkaroon tayo ng melasma dyan. Kasi nga, yung ano niyan, yung sinag niyan. So, ngayon guys, eto yung <laughs> pinakamaganda. Paano gamitin? Maghilamos ka muna gamit yung favorite mong sabon. At pagkatapos, maglagay ka nitong ano, ay hindi, panghuli ko pala nilalagay ito. Maglagay ka nitong correcting peeling oil. Maghilamos muna, tapos correcting peeling oil. Tapos, ito yung isusunod mo. Pagkatapos, matutulog ka na. The best kasi mag-apply ng mga ganito kapag sa gabi, yung matutulog ka na. Meron siyang aloe vera and eto, meron din siyang aloe vera guys. May ilalagay ko na lang dito yung ano, yung kanyang ingredients nito at saka ito. So, ayan guys siya guys. Ito yung the best kasi ang bango nito. Pero hindi naman yung bango na nagtatagal na masakit sa ilong. Kasi ayoko rin naman ng ganoon. So, ayun siya guys. Kung gusto nyo matanggal yung pilat, melasma sa mukha nyo, ito, correcting peeling oil. Pero hindi pang matagalan na pag-a-apply ito. Hindi pang matagalan na paggamit to. Hindi rin pang araw-araw na ginagamit. Baka mamaya mangitim yung ganito natin. Kaya kailangan natin mag-sunscreen. Okay? So, that's it for today's video. Gusto ko lang i-share sa inyo to. Kailangan pa rin natin mag-ingat. Kasi alam nyo ba guys na oo, maraming mga beauty products talaga na ginagamit. Pero, Kailangan din natin piliin kung alin yung nababagay para sa atin. At mag-ingat din tayo sa pag-a-apply. Huwag naman yung masyado kang, huy, para ka nang na-addict sa kaka-apply. Huwag naman ganun. Kapag astringent or peeling oil ang gagamitin mo, hindi pang araw-araw or hindi pang maintenance. Okay? Bye!